Magandang umaga. Ohayo gozaimasu. Magandang tanghali. Konnichiwa. Magandang gabi. Konbanwa. Sa muling pagkikita. Matane. Maraming salamat. Domo arigato. Paumanhin po. Simasen. Ako. Watashi. Ikaw. Anata. Sino? Dare. Tatay. Otosan. Nanay. Ukasan. Kuya. Onisan. Nakababatang kapatid na lalaki. Ototo. Ate. Onesan. Nakababatang kapatid na babae. Imoto. Lolo. Ojisan, Lola, Obasang, Tito, Ojisan, Tita, Obasan. Pinsan, Itoko, Apo, Mago, Anak na lalaki, Musko, Anak na babae, Musume, Anak ko Sanggol. sangol Akachang. kaibigan komodachi lalaki otoko babae onna batang lalaki otoko noko batang babae onna noko Sakit. bioky masaya Ureshi. Malungkot. Samishi. Galit. Okoru. Inaantok. Nemutay. Masarap. Oishi. Hindi masarap. Oishikunai. Matamis. Amay. Maasim. Suppay. Mapait. Nigay. Kumain. Taberu. Mainit. Atsui. Presko. Suzushi. Malamig na panahon. Samoy. Masakit. Itay. Maglakad. Aruku. Umupo. Suaru. Tumayo. Tatsu. Tingnan. Miru. Matulog. Neru. Pupunta. Iku. Maglaro. Asobu. Dibangan. Shumi. Oras. Jikang. Ngayon. Kyo. Bukas. Ashta. Sa makalawa. Asatte. Kahapon. Kino. Umaga. Asa. Tanghali. Hiru. Gabi. Yoru. Ulo. Atama. Mukha. Kao. Mata. Me. Bibig. Kuchi. Ilong. Hana. Tenga. Mimi. Baba. Ago. Leeg. Kubi. Kuko. lume Katawan. Karada. Bisig. Ude. Kamay. Te, paa Ashi Daliri Yubi Dibdib Mune Tian Onaka Baywang Koshi Buhok Kami